Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, sumisid kami sa inspiradong paglalakbay ni Kylie Versoza, isang babaeng nagtagumpay sa mundo ng pageantry, pag-arte, at negosyo at gutom pa rin sa higit pa. Unang nakuha ni Kylie ang ating mga puso noong 2015 nang lumaban siya sa Binibining Pilipinas. Bagamat nagtapos siya sa ika-15, pinalakas lamang nito ang kanyang determinasyon. Noong 2016 na, bumalik siya ng mas malakas at hindi lang napanalunan ang Binibining Pilipinas International title, kundi nauwi rin niya ang Miss International Crown para sa Pilipinas. Ngunit hindi tumigil doon si Kylie. Nag-transition siya sa pag-arte, paggawa ng kanyang debut sa Ang Panday, at pagbibidahan sa mga sikat na serye tulad ng Los Bastardos at Love Lockdown. Nagbunga ang kanyang talento at pagsusumikap nang manalo siya ng Best Actress Award sa Distinctive International Arab Festivals Award noong 2022 para sa kanyang papel sa The Housemaid Isa. Nakipagsapalaran din si Kylie sa mundo ng negosyo, naglunsad ng sarili niyang brand ng shapewear, SOLÁ. Ang kanyang entrepreneurial spirit ay kasing lakas ng kanyang passion sa pag-arte at pageantry. Gutom na gutom ako sa maraming bagay. I really want to work internationally and explore different genres in acting. Naniniwala ako na palaging may puwang para sa pag-unlad at mga bagong hamon. Nakaka-inspire talaga ang drive at ambisyon ni Kylie. Ipinakita niya sa amin na sa determinasyon at pagsusumikap, makakamit namin ang anumang bagay na itinakda namin sa aming mga isip. Salamat sa panunood! Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento. At tandaan, manatiling gutom para sa iyong mga pangarap tulad ni Kylie Versoza.